Tuwing patago siyang kumakain ng hilaw na itlog, marahas na pinapabuka ng ina ang kanyang bibig kapag naamoy ang lanza. Habang pinapalo ng ina, ang dalaga ay ngumiti na parang baliw, gaya ng nakasanayan. Ang lahat ng masasarap na pagkain sa bahay ay para lamang sa medyo matabang kapatid na may pagkabobo. Pati magagandang damit ay hindi niya pwedeng suotin. Sa tuwing dumarating ang kalaliman ng gabi, palihim niyang sinusuot ang prinsesang bestida ng kapatid. Umakyat siya sa bubong para maglaro ng malaya. Sa gitna ng kasiyahan, hihiga siya sa malamig na bubong. Binibilang ang mga bituin at nangangarap ng kalayaan. Upang parusahan ang anak na hindi marunong makontento. Kinabukasan bago umalis, iginapos ng ina ang kanyang mga kamay sa bakal na panggapos ng mga hayop. At sa harap mismo ng inayos at pinalamutian niyang kapatid, marahas niyang itinakip ang isang maruming panyo sa ulo ng bata. Pagkatapos ay hinila ang kapatid upang sumama sa sayawan. Puno ng inggit ang mata ng dalaga. Ngunit nang makita niyang nahirapan sumakay sa kotse ang matabang kapatid, bahagyang sumili ang mapanuyang ngiti sa kanyang labi. Hindi alam kung gaano nakatagal. Isang lalaking kumakanta ang biglang lumitaw sa kanyang paningin. At ang lalaking iyon ay ang kanyang amang matagal nang hindi umuuwi. Sa harap ng kalupitan ng kanyang asawa, dama ng lalaki ang sakit ng anak at agad siyang pinalaya. Habang tinatanggal ang panyong nakatali sa ulo, napanganga siya sa ganda nito. "Tingnan mo kung gaano kaganda ang anak ko." Ngunit may ibang kahulugan ang kanyang sinabi. Pagkatapos, dinala ng dalaga ang ama papasok sa bahay. Pagkapasok na pagkapasok, nagpakita agad ng kakaibang kilos ang ama. Pag-uwi ng ina, nakita niya ang eksenang iyon. At sa gulat ay nabitawan ang timba ng tubig. "Bakit ka nandito? Bitawan mo siya." Sa harap ng galit ng kanyang asawa, walang pakialam ang lalaki. Agad siyang naglabas ng pera para sa gastusin. Patuloy niyang ininsulto ang asawa. Nang makita ang inang inaapi, nais sanang tumulong ng kapatid na babae. "Umalis ka, tumahimik ka, bobo." Nagmadaling lumapit ang ina para protektahan ang kapatid. At sinigawan ang dalaga para tumulong din. Ngunit laking gulat niya nang pumabor ang anak sa ama. Walang magawa ang ina kundi lumundag para makipaglaban. Ngunit magkaiba sila ng lakas. Kaya agad siyang itinapon ng lalaki sa bodega. At isinara ang pinto mula sa labas. Upang hindi magkamali ng akala ang anak, basta na lang siya nagpalusot. "Huwag kang mag-alala, naglalaro lang kami. Tama ang ginawa mo, hayaan mong maranasan niya rin." Labis na natuwa ang lalaki sa ganoong tugon. Niyakap niya agad ang kanyang anak na babae. At agad itong inihiga sa kama. Umaagos ang matatamis na salita na parang pulot. Ipininta niya ang isang huwad na kinabukasan para sa anak. Habang ang inosenteng dalaga ay puno ng pag-asa. Ang kanyang demonyong ama ay tuluyang inilantad ang tunay na anyo. Nang magising muli ang dalaga, napansin niyang may dugo sa kanyang damit. Puno ng galit at kawalan ng pag-asa ang kanyang puso. Tahimik niyang kinuha ang lampara ng gas. Balak sana niyang gisingin ang ina sa kabila ng pinto. "Mama."
Ngunit ang gumising ay ang ama na mahimbing ang hilik, habang siya'y papaling upang muling sumigaw. Hindi sinasadyang nahulog ang lampara sa dayami. Agad kumalat ang apoy. Nais sana niyang putulin ang lubid at iligtas ang ina at kapatid. Ngunit naalala niya ang kalupitan ng ina. Kaya agad niyang binitawan ang tali. Ang kanyang matatag na mukha ay sinilayan ng apoy. Habang lumalakas ang apoy, wala siyang alinlangan. Matatag niyang pinili ang pagtakas. Paglabas niya sa bahay, nilamon ng apoy ang kabuuan ng bahay. Sumisigaw ang ina sa gitna ng gabi. Pilay niyang iniangat ang dalawang kamay. Ramdam ang init na kapalit ng buhay ng kanyang mga magulang. Matapos tumakbo ng daan-daang metro, hindi niya napigil ang huminto at lumingon pabalik. Ang kapatid ay humihingal sa gilid ng pinto. Pagkatapos ng ilang sandali ng pag-iisip, galit siyang lumingon pabalik. Patuloy siyang tumakbo palayo sa nagliliyab na apoy. Ang sunog na ito ay ang kanyang matinding at ganap na paghihimagsik laban sa kapalaran. Ngunit ito rin ang nagbukas ng bagong pinto para sa kanya. Hindi alam kung gaano na siya katagal tumatakbo. Hanggang sa siya'y mawala ng malay sa pagod. Sa kabutihang palad, natagpuan siya ng hardinero ng kumbento. At dinala siya pauwi roon. Si Modesta, na ang damit ay punit-punit at buhok magulo, ay halatang hindi mapakali. Ang kanyang maputik na mga paa ay hindi mapakilang gumagalaw. Nang malaman ng pinagdaanan ni Sita, nagpasya ang Madre Superiora na kupkupin siya. Pagkaalis ng lahat, isang langaw ang lumipad sa harapan niya. Nahuli niya ito sa tamang pagkakataon. Pagkatapos ay inilapit ito sa kanyang tainga at tiningnan gamit ang kanyang kanang mata. Pagkatapos, inabot niya ito sa sinag ng araw at pinalaya. Sa sandaling iyon, siya ay parang langaw na muling nakalaya. Pinaliguan siya ng mga madre. At sa unang pagkakataon, si Sita ay nagsuot ng malinis at mabangong damit. Sa oras ng kainan, gulpi siya kung kumain na parang gutom na hayop. Walang pakialam sa mga mapanghusgang tingin ng iba. Nang makita ito ng Madre Superiora, nagbigay siya ng senadorya sa isang madre. Agad siyang dinala ng matandang madre sa labas. Hinila siya papunta sa kusina. At mahigpit siyang pinagsabihan na dapat matutong gumamit ng kutsilyo at tinidor. Inatasan ng madre na tagaluto na turuan siya. Dahil sanay siya sa bukas na palikuran. Walang pakundangan siyang damumi kung saan-saan. Nang makita niyang paparating ang hardinero, agad siyang nagtaas ng pantalon at tumakbo palayo. Patuloy sa paghahanap ng mas angkop na lugar. Tumigil siya sa harap ng isang aparador. Binuksan niya ang pinto at pumasok sa loob. Pagkatapos ay walang pakundangan siyang damumi. Ngunit agad nabunyag ang kanyang kahihiyan. Sa harap ng asal na parang hayop, kasabay ng paninisi ng mga madre, nagpasya ang Madre Superiora na parusahan siya ng mahigpit. Upang takasan ng parusa, ang tusong batang si Sita. Habang hindi nakatingin ang mga madre, tumakbo siya patungo sa harap ng Madre Superiora. Agad niyang niyakap ang hita nito. Nagmamakaawa para sa kapatawaran. Ang mabait na madre ay nahabag sa kanya. At dinala ang maliit na hayop na hindi pa naturuan pabalik sa kanyang silid.
Sa totoo lang, malinaw sa isipan ng madre, ang asal ni Sita ay tiyak na may kinalaman sa kanyang pamilya. Nang malaman ang kasamaan ng ama ni Sita, ngumiti siya at inalo ito. Ngayon, kasama mo na kami. Ligtas ka na. Pagkatapos ay kinantahan siya ng kantang Dingdong. Ang maliit na ilong ay isang kampanilya, dingdong-dingdong ang tunog nito. Agad na nakaangkop si Sita sa buhay sa kumbento, at naging masayahing miyembro ng lugar. Mas ikinatuwa niya pa, ipinahayag ng Madre Superiora sa lahat, napapayagan siyang maging madre hanggang sa pagtanda. Ibinahagi ni Sita ang magandang balita sa kanyang pinagkakatiwalaang kaibigan, ang Hardinero. Ngunit dahil sa kanyang mababang pinagmulan, kaagad na tinutulan ng mga matandang madre ang desisyon. Ngunit hindi nagbago ang pasya ng Madre Superiora. Sa gabing iyon, isang sinag ng buwan ang tumagos sa bintana. Naengganyo si Sita at iniunat ang daliri, at tahimik na nagsayaw sa liwanag. At tulad ng sinag ng buwan, dumating ang Madre Superiora upang paliwanagin ang madilim niyang mundo. Isang araw, habang nag-aaral si Sita, biglang lumindol. Agad siyang ipinagtanggol ng madre at itinago sa ilalim ng mesa. Wala siyang pakialam sa kaligtasan ni Sister Irina sa tabi. Ang ganoong matatag na pakiramdam ng seguridad ay hindi pa naranasan ni Sita kailanman. Ang lindol ay sanhi ng pagsabog ng bulkan. At dahil dito, umunlad ang isang maselang damdamin sa pagitan ni Sita at ng madre. Habang lumilipas ang panahon, sa ilalim ng pag-aalaga ng madre, unti-unting lumaki si Sita. Tinuruan siyang tumugtog ng piano, at pinalaya si Irina na kasama niya sa silid, upang ipalipat si Sita sa kanyang sariling silid. Sa seremonya ng pagbibinata, personal siyang tinalian ng mahigpit ng madre. Sa isang gabing may kulog at kidlat, sa takot na hindi makatulog si Sita, maingat siyang inalo ng madre hanggang makatulog. Isang araw, kinailangang bumalik sa kanyang bayan ang Madre Superiora para sa personal na usapin. Ayaw mang mawalay, nais sanang sumama ni Sita, ngunit siya'y magalang na tinanggihan. Sa mga sumunod na araw, palaging malungkot si Sita, lalo siyang nasaktan nang tuksuhin siya ng ibang madre habang wala ang Madre Superiora. Pinagtawanan pa siya sa harap ng lahat. Anak siya ng isang babaeng parausang manok. Sa harap ng ganitong kahihiyan, tinugon sila ni Sita ng ngiting baliw. Pagkatapos ay umalis siya, puno ng galit. Sa gabing iyon, hindi sinasadyang nakita ni Sita ang isang liham sa ilalim ng pinto. Nang buksan ito, bawat salita ay naglalaman ng pananabik ng Madre Superiora. May kasama pa itong hibla ng gininto ang buhok. Labis ang tuwa ni Sita. Mukhang tunay ngang may damdamin ang isa't isa. Ang dalagang si Sita, sa unang pagkakataon, nais malaman kung maganda ba siya o hindi. Sinubukan niyang silipin ang refleksyon niya sa balon. Ngunit pinigilan siya ng hardinero. Alam ng hardinero na walang salamin sa kumbento. Kaya't buong paniniwala niyang sinabi, "Mukha kang prinsesa," at kung isa raw siyang bubuyog, Tiyak na dadapo siya sa labi niyang parang talulot ng rosas. Ang mga salitang iyon, agad na pumukaw sa kuryosidad ni Sita. Bigla siyang tumingkayad, at inudyok ang hardinero na halikan siya. Natigilan ang hardinero ng ilang segundo. "Ano bang sinasabi mo, batang paslit?" Pagkatapos ay umalis siya. Nang makaalis na ang hardinero, ginamit ni Sita ang kanyang kanang kamay na parang bibig nito, at marahang hinaplos ang sarili niyang mga labi sa ilalim ng bituin-bituin ng gabi. Pagbalik ng Madre Superiora, dinala niya agad si Sita sa rooftop. Gamit ang teleskopyo, pinagmasdan nila ang kalangitan. Habang nagkukwentuhan sila, si Sita ay mapanatag na nakatitig sa kanya. At nang handa na siyang ipahayag ang damdamin, ay agad siyang itinaboy ng madre. Labis ang sakit na naramdaman ni Sita at tumakbo palayo sa siga. Iniunat niya ang mga kamay upang maramdaman ang init ng apoy sa kanyang palad. Gaya noong araw na sinilaban niya ang kanilang bahay. Sa gitna ng kawalan ng pag-asa, nais niyang lumaban hanggang dulo. Sa paraang kanya, makamtan ang pagmamahal ng Madre Superiora. Noon, marahas siyang hinayla ng ama. Isa kang regalo, ngunit nang yurakan ng regalong ito, pumatak ang apoy ng paghihiganti sa kanyang puso, at sinunog niya ang impyernong bahay na iyon. Kasamang tinupok ang malupit na ina at kapatid na may diperensya sa pag-iisip. Inampon siya ng Madre Superiora mula sa kumbento. Sa ilalim ng kanyang piling at pagkalinga, lumaking maganda at maayos si Sita bilang isang madre. Ngunit isang kakaibang damdamin ang unti-unting namumuo sa mahigpit na kumbento. Sa mata ni Sita, hindi lang ina ang turing niya sa Madre Superiora, kundi kaluluwa niyang kabiyak. Nang sa wakas ay lakasan niya ang loob upang ipagtapat ang nararamdaman. Ang tinanggap niya ay malamig na pagtanggi. Bilang parusa sa kanyang kapangahasan, ipinadala ng madre ang isang kasangkapan na may matutulis na bakal, at ipinilit na isuot ito sa katawan, upang sa bawat galaw, maramdaman ang hapdi ng sugat. Hindi lang iyon, ikinulong pa siya sa isang madilim na silid ng pangungumpisal. Nang maisara ng matandang madre ang pinto, dahan-dahan niyang tinanggal ang butones ng kanyang damit. Ang dugong tumatagas ay nagsisilbing paalala ng kanyang kabaliwan. Sa simula'y nanlaban pa siya. Paulit-ulit niyang sinasaktan ang sarili sa pader. Matapos ang ilang araw ng gutom, muling naranasan niya ang pagkalam ng sikmura. Kaya't parang hayop siyang lumantak ng tinapay at gatas, para lamang makalabas sa silid at muling makita ang Madre Superiora. Nagpanggap siyang nawalan ng malay. Nang makita ito ng mga madre, inilabas siya mula sa silid. Ngunit hindi pa rin siya pinayagang makita ang madre. Sa labis na pananabik, sa kalaliman ng gabi, tahimik siyang lumapit sa silid ng Madre Superiora. Narinig niya ang mga tunog mula sa loob, hindi pa ito natutulog. Patuloy siyang kumatok, mahina at nagmamakaawa.
Mamamatay ako sa sakit, at ikaw ang papatay sa akin. Ngunit sa halip na tugon, isang sulat ang isinuksok sa ilalim ng pinto. Nang buksan ito, nabigo si Sita. Naway di na tayo muling magkita. Sa buhay na ito, hindi na tayo magtatagpo. Lubusang bumulusok sa kawalan ng puso ni Sita. Pagbalik niya, isinubsob niya ang kanyang ulo sa malamig na tubig. Hindi siya kailanman sisuko ng ganoon lang. Kinabukasan ng umaga, matapang siyang tumakbo patungo sa balon. Tumayo siya sa gilid nito. At matapos silipin ang hardinero, itinaas niya ang ulo at pinagdikit ang kanyang mga palad. Muli siyang nailigtas ng hardinero. Epektibo ang kanyang plano. Nang marinig ng madre ang nangyari, sa wakas ay pumayag siyang makita si Sita. Nang muling magkita sila, labis ang tuwa ni Sita. Kung wala ang iyong pag-ibig, wala na akong dahilan para mabuhay. Ngunit bigla, dumating si Irina na may dalang sabaw ng manok. Habang pinapakain siya, may halong panunuya ang pananalita. Pahaw niyang sinabing sinadya ni Sita ang pagtalon sa balon sa harap ng hardinero upang masigurong may magliligtas sa kanya. Nang marinig ito ng madre, nagpakita siya ng galit at pagkadismaya. Tiningnan si Sita ng masama at agad umalis. Ang maingat na plano ni Sita ay winasak ni Irina. Habang abala ang lahat sa pagkain, pumasok si Sita sa silid ni Irina. Sa loob ng drawer, natagpuan niya ang peking liham na ginaya ang sulat kamay ng madre. Saktong bumalik si Irina. Anong ginagawa mo sa kwarto ko? Nang mabisto ang kanyang plano, galit na pinaalis ni Irina si Sita sa silid. Ngunit sa sumunod na segundo, biglang sinakal ni Sita si Irina, at itinulak siya sa sulok ng dingding. Ipinasok niya ang peking liham sa kanyang bibig. Ngunit walang takot si Irina. Diretsahang sinabing kasalanan niyon ni Sita ang mangarap maging isang prinsesa kahit siya'y isang basurera. Lubos itong nagpaliyab sa galit ni Sita. Muling sinakal ni Sita si Irina. Biglang hinalikan ang kanyang mga labi. Sa harap ng ganitong kabaliwan, napuno ng takot si Irina at tumakbo palabas. Ngunit para kay Sita, ito pa lamang ang simula ng kanyang paghihiganti. Nang malaman ito ng madre, tinawag niya si Sita sa kanyang opisina ng galit. Dahil sa gulo na idinulot ni Sita sa kumbento, nagpasya ang madre na ipadala siya sa ampunan. Kahit anong pagmamakaawa ni Sita, wala ring nangyari. Bumaba siya at tiningnan ang rooftop kung saan sila nagmasid ng mga bituin. Biglang sumibol ang isang masamang ideya sa kanyang isipan. Habang walang nakakakita, pinaluwag niya ang bakal na humahawak sa rehas ng rooftop. Pagkatapos ay bumalik siya sa silid. At walang alinlangang sinunog ang liham ng pag-ibig mula sa madre. Kasabay ng pagsunog sa kanyang damdamin para dito, naramdaman niya ang mainit na hatid ng galit. Biglang kumulog at kumidlat sa labas ng bintana. Lumapit si Sita sa bintana. Hinubad ang damit at binuksan ito.
Pinabayaan ang malamig na ulan na tumama sa balat. Pagdating ng gabi, maagang pumunta si Sita sa rooftop. Pag-akyat ng madre, lumabas siya mula sa likuran nito. Nagkunwaring mabait, at mahigpit siyang niyakap. Nang hindi siya nakabantay, biglang itinulak ni Sita ang madre papunta sa rehas. Sa lakas ng pagkabigla, nabali ang mahinang rehas at bumagsak ito. Ang tunog ng pagbagsak ng madre ay siyang wakas ng isang masalimuot na relasyon, at isang panibagong pagbabagong anyo ng pagkatao ni Sita. Kinabukasan ng umaga, nagmadaling ginising ng matanda si Sita mula sa kunwaring pagtulog, at ipinaalam sa kanya ang pagpanaw ng madre. Nang marinig niya ito, nagkunwaring labis ang pagkabigla, kasunod ang pagkagulat, at pagkatapos ay nagsimulang umiyak ng labis. Upang maging mas kapani-paniwala, nagpanggap siyang nahimatay pagkatapos bumangon. Habang pinapasan palabas ang kabaong ng madre, si Sita ay takot na umatras pabalik sa silid. Nang makita ang kanyang malamig at walang emosyon na anino sa pader, nangilabot siya sa sarili. Makalipas ang ilang araw, ipinabatid ng bagong itinalagang madre kay Sita na may kukuha sa kanya ngayong araw. Ang walang alam na si Sita, akala niya'y dadalhin siya sa ampunan. Sa takot, isiniksik niya sa kanyang bag ang lahat ng gamit na pwedeng ipangdepensa. Sa huli, kasama ang hardinero, siya ay isinakay sa isang sasakyang walang malinaw na destinasyon. Sinubukan niyang alamin sa hardinero kung saan sila pupunta. Ngunit ang tanging sagot ay, "Hindi ko alam. Sigurado ako, hindi na tayo muling magkikita." Sa likod ng bintanang salamin ng sasakyan, nagpaalam si Sita sa tahanang naging mundo niya sa mahabang panahon. Sa kalagitnaan ng biyahe, isang kakaibang pangyayari ang naganap. Ang mga aninong pinatay niya noon ay isa-isang lumitaw sa gitna ng mga tambo sa gilid ng daan. Nang muli niyang imulat ang mga mata, isang gwapong driver ang nasa harap niya, at dinala siya sa harap ng isang marangyang mansyon. Pagkatapos, inihatid ng mayordomo si Sita sa kanyang silid. Sinabi ng mayordomo, kung may kailangan siya, hilahin lamang ang lubid sa tabi ng kama. Ngunit puno ng tanong ang isip ni Sita ngayon. Nasaan ba ako? At ano ang dapat kong gawin? Kailangan mo lang maghintay. Pagkasabi nito, lumabas ng silid ang mayordomo. Sa harap ng hindi pamilyar na kapaligiran, lahat ng bagay ay nakakakuryos kay Sita. Habang siya'y naghahanda ng matulog, may narinig siyang mga kakaibang tunog mula sa itaas. Dahil hindi niya ito maipaliwanag, agad niyang isinara ang mga pinto at bintana. Hindi niya alam na ang lugar na ito ang magiging bagong entablado ng kanyang lumalaking ambisyon.